Isang babae sa Hong Kong naaresto dahil nagpalaglag ng baby. Si Mister Lee ay isang construction worker. Ang kanyang asawa na si Miss Zheng ay naaresto para sa paggamit ng droga para maisagawa ang isang ilegal na abortion. Si Zheng ay thirty-nine years old pa lamang pero siya ay isa ng lola. Siya ay nagkaroon ng tatlong anak sa kanyang dating asawa. Ang panganay ay twenty-three years old at ang kanyang pangalawang anak ay nanganak kamakailan lang. Ang pamilya ay naninirahan sa Yuen Long sa Hong Kong at nabuntis muli si Zheng. Dahil ayaw niya magkaanak, humingi daw ito di umano ng droga mula sa isang Indonesian na babae para maipalaglag ang baby. Noong Miyerkules, bandang alas nuwebe ng gabi, nanganak si Zheng sa kanyang bahay. Tumawag ng pulis si Lee. Ang dalawamput pitong linggong lalaking fetus ay namatay sa ospital. Sinabi ni Zheng sa pulis na napagod na siya manganak at alam niyang hindi nakakayanin ng kanyang pamilya ang panggastos ng isa pang bata. Inaresto si Zheng sa pagpapalaglag ng baby na lampas sa dalawamput apat na linggo. Ayon sa isang doktor, ang pag-abort ng baby na umabot na ng dalawamput apat na linggo sa tiyan ay maaaring ikamatay ng ina dahil sa sobrang pagkawala ng dugo.